Bakit ka mag-aalala kapag naglilingkod ka sa isang Diyos na kayang gawin ang lahat ng bagay? Nilinaw ng Biblia na sa tao, maraming bagay ang imposible, ngunit sa Diyos, lahat ng bagay ay posible. Masyado kang nag-aalala dahil inilalagay mo ang iyong sarili sa posisyon ng Diyos, sinusubukan mong gawin ang tanging siya lamang ang makagagawa, at hindi nakilala ang kanyang mga pangako para sa iyong buhay. Mangyaring mag-subscribe sa channel sa YouTube na ito habang patuloy mong pinapanood ang video na ito. Hindi kailanman pinababayaan ng Diyos ang kanyang sarili. Lagi niyang tinutupad ang kanyang mga pangako. Sinasabi ng Isa Thessalonians lima oras dalawampu't apat minuto, ang tumatawag sa inyo ay tapat, at gagawin niya ito. Ito ay napakatotoo. Ang Diyos ay hindi isang tao na dapat magsinungaling. Maaaring mabigo ang tao, ngunit ang Diyos ay hindi. Ang ibig niyang sabihin ay kapag sinabi niya na makikita ka niya sa pagdurusa na iyon. Kapag sinabi niyang hindi ka niya iiwan, alamin mo lang na hindi ka nag-iisa. Ang Diyos ay may integridad at kakayahang tuparin ang kanyang sinabi. Ang pag-aalala ay pumapasok kapag hindi natin nakikilala ang kanyang mga pangako para sa ating buhay. Maraming mga pangako mula sa Diyos sa Biblia na nilalayon upang suportahan tayo at magbigay ng pag-asa sa panahon ng hamon. Ang kailangan lang nating gawin ay maniwala at hayaan siyang gumawa nito para sa atin. Si Elias ay isang makapangyarihang propeta ng Diyos na tinalo si Baal at ang mga propeta nito. Ngunit ano ang nangyari pagkatapos niyang makatanggap ng nagbabantang mensahe mula kay Jezebel? Siya ay nag-aalala para sa kanyang buhay at tumakas sa ilang, kahit na humiling sa Diyos na patayin siya. Nanalangin pa nga siya para sa kamatayan, "Ako ay sapat na, Panginoon," sabi niya. "Kunin mo ang aking buhay, hindi ako mas mabuti kaysa sa aking mga ninuno," Isa Hari labinsyam, apat. Tandaan, minsang natalo ng taong ito ang mga kaaway ng Diyos. Nakalulungkot, kung minsan ay madaling nakakalimutan natin kung paano tayo pinagkalooban ng Diyos ng mga tagumpay sa nakaraan at hinahayaan tayong madaig ng ating mga alalahanin. Kung kaya ng Diyos noon, bakit hindi pa ngayon? Siya pa rin si Jesus, siya pa rin kahapon, ngayon, at magpakailanman. Sinasabi ng Isa Pedro lima, pito, ihagis niyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat siya ay nagmamalasakit sa inyo. Sa kabila ng iyong mga alalahanin, nais kong malaman mo na ang Diyos ay nagmamalasakit sa iyo.
Nag-aalala ka ba tungkol sa kung ano ang kakainin, kung ano ang isusuot, at kung saan titira? Nag-aalala ka ba kung paano matustusan ang iyong pamilya, makakuha ng trabaho, magsimula ng negosyo, o gumaling mula sa isang sakit? Ano man ang iyong ikinababahala, ang Diyos ay nagmamalasakit sa kanilang lahat. Alam niya ang lahat ng iyong mga pangangailangan, at kung kaya niyang pagandahin ang mga bulaklak at liryo na maaaring putulin bukas, gaano pa kaya kanya sa kanyang larawan? Huwag magpalinlang sa demonyo. Ito ay isang bitag para mag-alala ka at nakawin ang iyong mga pagpapala. Ang pag-aalala ay may paraan ng pagnanakaw sa atin ng nilalayon na buhay ng Diyos para sa bawat isa sa atin dahil nagdudulot ito ng pagkabalisa, depresyon, at takot. Sinasabi ng Biblia, sapagkat ang Espiritung ibinigay sa atin ng Diyos ay hindi nagpapahiya sa atin, ngunit nagbibigay sa atin ng kapangyarihan, pag-ibig, at disiplina sa sarili, dalawa Timoteo isa, pito. Nasa loob mo ang Espiritu ng Diyos na nagpapalakas at nagpapalakas sa iyo sa harap ng kahirapan. Ano man ang iyong pinagdadaanan ngayon, anuman ang naisin ng iyong puso, makikita ka ng Diyos at maisakatuparan ito. Maniwala ka lang at huwag mag-alala. Hindi mo dapat hayaan ang pag-aalala sa iyong buhay dahil ito ay nagpapakita ng kawalan ng pananampalataya sa isang may kakayahang Diyos. Ang pag-aalala ay hahadlang lamang sa mga pagpapala at pangako ng Diyos at itataas ang mga gawa ng dyablo. Ngunit upang madaig ang dyablo, iwasang mag-alala. Sinasabi ng mga salita ng Diyos, tumahimik ka at kilalanin mo na ako ang Diyos. Upang lubusang maranasan ang mga pagpapala at pangako ng Diyos sa iyong buhay, mahalagang maging tahimik, mahinahon, maniwala, at mamuhay ng masaya. Matutong magtiwala at magtiwala sa Diyos upang maranasan ang ganap na pagbabago sa iyong buhay. Mababago lamang ang iyong mga kalagayan kapag nagtitiwala ka sa Diyos ng iyong puso. Isang pagkain na lang ang natitira sa balo ng Sarepta at ng kanyang anak bago sila mamatay. Nag-aalala sila tungkol sa taggutom sa lupain, ngunit nang pinili nilang maniwala sa Diyos sa pamamagitan ng paggawa ng kanilang huling pagkain para sa tao ng Diyos, nagbago ang mga bagay para sa kanila sa mas malaking sukat. Si Job, isang mayamang tao mula sa silangan, ay nawala ang lahat sa loob lamang ng isang araw. Para bang hindi sapat iyon, pinahiran ng demonyo ang kanyang katawan ng mga sugat.
Ito lamang ang maaaring magpapataas ng kanyang pagkabalisa at magduda sa Diyos, ngunit pinili niyang magtiwala sa Diyos at maniwala sa Kanya. Sa huli, ibinalik ng Diyos ang lahat ng nawala sa Kanya ng maraming beses. Ito ay upang sabihin sa iyo na kung kilala mo ang Diyos na iyong pinaglilingkuran, malalaman mo na Siya ay isang Diyos na hindi natutulog o natutulog. Siya ay isang mahalagang katulong sa oras ng pangangailangan. Siya ay laging handang tuparin ang kanyang mga gawain para sa atin. Maaaring nag-alala ka noon, ngunit ngayon kailangan kong kilalanin mo ang kapangyarihan ng Diyos at yakapin ang kanyang mga pangako para sa iyo. Ang kailangan mo lang gawin ay isawsaw ang iyong sarili sa kanyang mga salita. Ang mabuting balita ay ang mga salita ng Diyos ay kanyang mga pangako. Hindi siya kailanman magbibiro sa kanyang mga salita, kaya mas gugustuhin mong paniwalaan ang kanyang mga salita ngayon at tamasahin ang buhay ng lubos. Ikaw ay ginawa upang mamuhay ng isang maluwalhating buhay, at iyon ang iyong nilikha upang maging. Hayaan ang iyong mga alalahanin at ihagis ang lahat ng iyong mga alalahanin sa Kanya. Naglilingkod tayo sa isang buhay na Diyos na hinding-hindi pababayaan ang Kanyang mga tao. Wala kang dahilan upang mag-alala kung kinikilala mo ang pag-ibig ng Diyos para sa iyo at naniniwala sa Kanyang mga pangako. Magagawa natin ang lahat ng bagay sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa atin. Napakagandang katotohanan na malaman na sa pamamagitan ng lakas ng Diyos, nabigo na ang dyablo. Ang pag-aalala ay walang lugar sa iyong buhay dahil ang Diyos ay gumagawa. Ang babaeng may isyu ng dugo ay nagpakita ng mas mataas na antas ng pananampalataya. Ginugol niya ang lahat ng kanyang naipon sa pagsisikap na gamutin ang kanyang karamdaman, ngunit ang lahat ay walang kabuluhan. Maraming mga doktor na kanyang kinonsulta ang ginawa ang kanilang makakaya upang pagalingin siya, ngunit sa huli ay nabigo. Dahil nabigo ang mga taong kinonsulta niya na tulungan siya, nag-alala siya para sa kanyang buhay. Wala na siyang natitira, naghihintay lang siya na kunin siya ng kamatayan. Ngunit nang malaman niya ang tungkol kay Jesus at kung paano niya pinagaling ang marami, lumakas ang kanyang pananampalataya. Naniniwala siya na kung mahawakan niya ang laylayan ng damit ni Jesus, mawawala ang kanyang mga alalahanin, at iyon ang ginawa niya, hindi pinapansin ang pulutong ng mga taong humaharang sa kanya. Sa pananampalataya, lumapit siya at hinipo ang damit ni Jesus. Agad siyang gumaling. Ito ay isang sakit na sumalot sa kanya sa loob ng maraming taon, gumaling sa loob ng isang segundo. Kinuha ng sakit na ito ang lahat ng mayroon siya, at maraming manggagamot ang nabigo na gamutin ito. Sa isang sandali, sa simpleng pag-alis sa kanyang mga alalahanin at pagtitiwala sa Diyos, nakaranas siya ng paggaling.
Nagbago kaagad ang kanyang sitwasyon pagkatapos niyang magpasya na manampalataya sa Diyos. Walang magagawa ang Diyos hangga't handa kang magtiwala sa Kanya. Ang pananampalataya ay gumagawa ng mga himala. May kapangyarihan ang pagkakaroon ng pananampalataya sa Diyos. Pinatutunayan ng Biblia na kung walang pananampalataya, walang makakapagpasaya sa Diyos. Kailangan mong manampalataya sa Diyos para magkaroon ng mga mahimalang pagbabago. Hanggang sa magsimula kang magtiwala sa Diyos, walang magbabago sa iyong buhay. Para gumana ng perpekto ang Diyos sa loob mo, kailangan ang iyong pananampalataya. Upang matapos ang pagdurusa sa iyong buhay, kailangan mong magtiwala sa Diyos. Kung nais mo ang isang himala, mahalagang maniwala sa hindi mapigilang kapangyarihan ng Diyos. Huwag malinlang, ang pagkabalisa ay walang ibinibigay kundi palakihin ang gawain ng dyablo sa loob mo. Nauubos ng pag-aalala ang iyong kapangyarihan mula sa Diyos. Ito ay humahadlang sa mga himala ng Diyos, nagsasara ng mga pintuan ng mga pagkakataon sa iyong buhay, at ginagawa kang walang kakayahan. Ang pag-aalala ay nagpapahina sa iyo at nagbubukas ng pinto sa mga kahinaan sa bawat bahagi ng iyong buhay. Kapag nagsimula kang magtiwala sa Diyos, makakaranas ka ng kapayapaan at makakatanggap ng walang limitasyong mga pagpapala mula sa Kanya. Paano ka titigil sa pag-aalala at magsimulang magtiwala? Una, isuko ang iyong mga alalahanin sa Diyos. Ito ang unang mahalagang hakbang. Ang pagsuko sa Diyos ay pagkilala na wala kang sariling kapangyarihan o lakas at ipinagkatiwala ang iyong sarili sa Diyos. Ito ay isang paraan upang ipahayag sa Diyos na isuko mo ang iyong kalooban sa Kanya at magtiwala sa Kanya sa bawat sitwasyon. Nang si Jesus ay malapit nang harapin ang pagdurusa na dapat niyang tiisin, siya ay nababalisa tungkol sa kanyang buhay at nagtanong sa Diyos kung maaari niyang palampasin ang kopa mula sa Kanya. Alam niyang kalooban ng Diyos na mamatay siya para sa sangkatauhan. Sinabi niya, "Panginoon, mangyari nawa ang iyong kalooban at hindi ang akin." Tulad ng ating Panginoong Jesus, ang pagsuko ay mahalaga upang maalis ang pag-aalala sa iyong buhay. Kapag ginawa mo ito, makikita mo ang napakalaking pagbabago sa iyong buhay. Magsisimula ang Diyos na gumawa ng mga kababalaghan sa iyo. Kapag isinuko mo ang iyong takot at pagdududa sa harap ng Diyos, tinatalikuran mo ang dyablo at tinatanggap ang gawain ng Diyos na dapat gawin sa iyong buhay. Magsisimula ang mga bagay na pabor sa iyo kapag isinuko mo ang lahat sa Diyos at pinahintulutan siya na manguna sa iyong buhay. Huwag sumuko sa demonyo. Hayaang mahiya ang dyablo sa pamamagitan ng pagsuko sa sukdulang biyaya at kapangyarihan ng Diyos. Ngayon, kung makokontrol mo ang mga bagay na nag-aalala sa iyo, alam kong hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa mga ito. Ngunit dahil hindi mo sila makokontrol, wala kang magagawa sa kanila kundi isuko sila sa Diyos na may kontrol sa lahat ng bagay. Ang Diyos ang may kontrol sa bawat sitwasyon sa buhay.
Dalhin ang lahat sa Kanya at gagawin niya silang magkasama para sa iyong kapakinabangan. Kapag isinuko mo ang lahat sa Diyos, mararanasan mo ang perpektong kapayapaan ng Diyos. Hindi ba't kahanga-hanga yon? Pangalawa, manatili sa kasalukuyan. Marami sa iyong mga alalahanin ay nagmumula sa isang hindi tiyak na hinaharap. Kailangan mong mamuhay sa kasalukuyan kaysa mag-alala tungkol sa mga bagay na hindi pa nangyayari. Makakamit mo ito sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa kasalukuyang sandali. Mabuhay sa bawat araw sa pagdating nito, hayaan mong gabayan ka ng Diyos sa bawat hakbang. Huwag kang mabalisa tungkol sa bukas. Kapag nag-concentrate ka at tumuon sa kasalukuyang sandali sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Diyos, nagagawa mo ang iyong sarili ng maraming kabutihan. Huwag sumuko sa demonyo. Huwag kang maabala sa mga kasinungalingang ibinibigay niya sa iyo. Magkaroon ng pananampalataya sa Diyos habang nabubuhay ka sa bawat araw. Ang pamumuhay sa kasalukuyan ay isang makapangyarihang paraan upang maalis ang pagkabalisa sa iyong buhay at mamuhay ng matagumpay na buhay. Pangatlo, pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Maraming pangako mula sa Diyos na gagabay sa iyo sa panahon ng magulong panahon. Maraming biyayang mapaglilingkuran ka. Sinasabi ng Biblia na dapat mong malaman ang katotohanan, at ang katotohanan ay magpapalaya sa iyo. Ang katotohanan kailangan mo upang madaig ang anumang pag-aalala ay matatagpuan sa mga salita ng Diyos. Ang mga salita ng Diyos ay katotohanan. Hayaan itong maging bahagi ng iyong gawain na pag-aralan ang mga salita ng Diyos araw-araw. Nililinlang ka lamang ng dyablo kapag nabigo kang pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Huwag magtaka na ayaw ni Satanas na basahin mo ang iyong Biblia, kaya naman pabigatin niya ang isip mo ng mga alalahanin para wala ka ng panahon para basahin ang salita ng Diyos. Ang Biblia ay naglalaman ng mga salita ng mga tagumpay, magagandang pangako, at mga pagpapala na makakatulong sa iyong mamuhay ng matagumpay. Huwag hayaan ang dyablo na ipagkait sa iyo ang mga pagpapalang ito. Maglaan ng oras araw-araw upang basahin at pagnilayan ang mga salita ng Diyos, pagkatapos ay ilapat ang mga ito sa bawat aspeto ng iyong buhay. Kapag ginawa at ginagawa mo ito, walang lugar sa iyo ang pag-aalala. Malalaya ka na sa pagkaalipin ng dyablo sa pag-aalala. Alalahanin kung paano mababago ng Diyos ang iyong mga kalagayan sa pamamagitan ng pagninilay sa kanyang mga salita. Mapalad ang taong nagbubulay-bulay sa salita ng Diyos araw at gabi. Siya ay magiging tulad ng isang punong kahoy na itinanim sa tabi ng mga ilog ng tubig, na namumunga sa kanyang kapanahunan. Ang kanyang dahon ay hindi malalanta, at anumang kanyang gawin ay giginhawa. Nais mo bang makamit ang kaunlaran at maiwasan ang pagkabalisa sa iyong buhay? Magnilay-nilay lang sa mga salita ng Diyos, at mabubuhay ka para masaksihan kung paano pagpapabuti ng Diyos ang iyong buhay. Hayaang punuin ng mga salita ng Diyos ang iyong espiritu at isipan. Hayaan ang mga positibong kaisipan na maging palaging pagpapakain para sa iyong isip araw-araw, at magkakaroon ka ng kumpiyansa na malampasan ang mga hamon sa iyong buhay.
Panghuli, manalangin. Ang isa pang mahalagang bagay na kailangan kong malaman mo ay ang pag-aalala ay isang espiritual na puwersa. Sa likod ng bawat kasamaan ay ang dyablo. Kakailanganin mo ang lakas ng patuloy na panalangin upang madaig ang diwa ng pagkabalisa. Kapag pumunta ka sa lugar ng panalangin at gumugol ng oras sa presensya ng Diyos, nakakamit mo ang tagumpay. Sinasabi ng Biblia na sa presensya ng Diyos, mayroong ganap na kagalakan. Hindi mo kailangang mag-alala kapag ikaw ay nasa presensya ng Diyos dahil ang kanyang presensya ay puno ng masaganang pagpapala, kagandahan para sa abo, at lakas. Tugunan ang diwa ng pagkabalisa sa iyong buhay sa pamamagitan ng pagdarasal. Sa simpleng pagdarasal, sinasabi mo sa Diyos na wala kang ibang tinitingala kundi Siya. Hinihiling mo sa Diyos na tulungan kang malampasan ito. Umaasa ka sa Kanyang kapangyarihan. Nagtitiwala ka sa Kanya para sa isang makabuluhang pagbabago. Ang panalangin ay gumagawa ng mga kababalaghan. Linangin ang ugali ng pagdarasal hanggang sa may mangyari sa iyong buhay. Manalangin hanggang sa malaman mong nakamit mo na ang tagumpay. Manalangin hanggang sa malutas ang lahat ng iyong mga problema. Manalangin hanggang sa madaig mo ang dyablo. Manalangin hanggang sa maalis mo ang diwa ng pag-aalala sa iyong buhay. Manalangin hanggang sa magbago ang iyong kalagayan. Ikaw ay higit pa sa isang mananakop at ang Diyos ay nasa iyong panig. Ang mga tumatawag sa pangalan ng Diyos ay tiyak na maliligtas. Kapag tumawag ka sa Diyos sa iyong mga sitwasyon, handa siyang iligtas ka at lutasin ang iyong mga isyu. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya. Sinabi ni Jesus, anuman ang hingin mo sa panalangin, maniwala ka na natanggap mo na, at ito ay magiging iyo. Ano ang iyong mga alalahanin? Ano ang bumabagabag sa iyong puso? Ilista ang mga ito ngayon at talakayin ang mga ito sa Diyos. Magkaroon ng pananampalataya na sila ay ayos na sa Diyos, at makikita mo kung paano ibinabalik ng Diyos ang mga bagay para sa iyo. Nagsisimulang gumana ang mga bagay sa paraang nararapat kapag inalis mo ang pagkabalisa, takot, at pagdududa sa iyong buhay. Maraming maaaring makaligtaan kapag namumuhay ng takot at pag-aalala. Mamuhay bilang isang mananagumpay sa pamamagitan ng paggamit ng iyong pananampalataya araw-araw at pagsuko ng kontrol ng iyong buhay sa Diyos. Wala kang dahilan para mamuhay ng pagkatalo, isa ka nang nagwagi. Nagtagumpay ka sa mundo at nagtagumpay sa mga pangyayari sa pamamagitan ng iyong pananampalataya. Ito ang buhay na nais ng Diyos na mabuhay ka, kaya't humayo ka at ipamuhay ito. Manalangin tayo. Ama, alam kong nasa isip mo ang pinakamabuting interes ko. Alam ko ang magagandang plano mo para sa akin. Alam kong mahal mo ako at gusto mo akong magtagumpay sa lahat ng aking pagsisikap. Hinihiling ko na tugunan mo ang bawat alalahanin ko. Tulungan akong madaig ang diwa ng pagkabalisa at punuin ako ng diwa ng pananampalataya. Panginoon, ako ay nagtitiwala at naniniwala sa iyo. Ibinibigay ko lahat ng alalahanin ko sa iyong paanan.
Naniniwala akong ikaw ang may kontrol sa lahat ng bagay sa buhay ko. Hinihiling ko sa iyo na kontrolin ang bawat mahirap na sitwasyon sa aking buhay at dalhin ako sa isang lugar kung saan mapagkakatiwalaan kita ng buong puso. Ama, hinihiling ko ang iyong tulong sa pagninilay sa iyong mga salita. Ipagkaloob mo sa akin ang espiritu na nakasusumpong ng kagalakan sa iyong mga salita. Buksan ang aking mga mata upang makita ang mga pagpapala na mayroon ka sa aking buhay. Nasusulat na ipinadala mo ang iyong mga salita upang pagalingin ako at iligtas ako sa kapahamakan. Sa iyong mga salita, pagalingin mo ang aking mga alalahanin at iligtas mo ako sa mga patibong na itinakda ng kaaway. Ama, humihingi ako ng lakas upang manalangin at magtagumpay. Tulungan mo akong malampasan ang bawat paghihirap. Habang nagtitiwala ako sa iyo, naway magbago ang aking buhay para sa mas mahusay at naway mahayag ang iyong kaluwalhatian. Hinihiling ko na hadlangan mo ang bawat pagtatangka ng kaaway na saktan ang aking buhay at pawalang bisa ang mga pakana ng kadiliman na nagdudulot sa akin ng pagkabalisa. Tulungan akong mamuhay sa kasalukuyan sa pamamagitan ng pagtitiwala sa iyo araw-araw para sa aking mga pangangailangan at kapakanan. Tulungan akong mamuhay araw-araw sa pamamagitan ng pananampalataya. Tulungan mo akong huwag mabalisa sa kung ano ang maaaring mangyari bukas. Tulungan akong makahanap ng kapahingahan sa iyong yakap at walang hanggang mga bisig. Hinihiling ko na panatilihin mo ang aking isip sa perpektong kapayapaan. Hayaan mo akong makahanap ng kapahingahan at magkanlong sa iyong magagandang pangako. Naway matupad ang lahat ng iyong mga pangako para sa akin, at naway maranasan ko ang ganap na kagalakan. Naway walang pag-aalinlangan sa akin, tanging walang pag-aalinlangan na paniniwala sa iyong kakayahang magligtas. Binanggit mo na hindi mo ako binigyan ng espiritu ng takot, binigyan mo ako ng espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig, at mabuting pag-isip. Ipinapahayag ko na nasa akin ang pag-isip ni Kristo. Walang puwang sa akin ang takot. Puspos ako ng kapangyarihan at lakas sa pamamagitan ng Espiritu ng Diyos. Diyos, salamat, Panginoon, sa pagsagot sa aking mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, nanalangin ako. Amen. Pagpalain ka ng Diyos. Kung ang video na ito ay nakaapekto sa iyo at nagministeryo sa iyo, mangyaring pindutin ang like button at mag-subscribe sa channel na ito para sa mga mas nakakaimpluwensyang mensahe tulad nito.